Good morning, mga ka-reels. Ito. Yan po, unti-unti na po natin silang sinasanay na lumabas at gumala. Hindi po natin maiiwasan na <clears throat> mayroong mga asong gala, kaya binabantayan pa natin sila. Eh, dito sa lugar namin kasi malapit na rin sa kabahayan eh, mga aso eh, hindi mga nakatali. So pag nakakita ng hayop tulad ng mga ganitong medyo maliliit pa, posibleng paglaruan nila or kagatin. <clears throat> Kaya maraming beses na kasi akong namamatayan dahil sa mga asong gala. Kaya ito, iniingatan po natin sila. Kaya kung mapapansin nyo po, ayan, mga ating mga <coughs> videos, lagi sila nakakulong. Eh, gawa nga po ng ganon. Kaya, eh, siyempre, sayang yung sakripisyo, alaga, patuka. Kaya, ano yun. Medyo natutuwa na sila. Sina Goldilocks, sina Whitey. Ayan po. Ayan. Nandun sila sa taas na kakain sila ng mga langgam, mga hantik. Ayan ang kanilang mga target. Yun po lang at maraming salamat.